A day in my life as a babaeng walang pahinga ho. Hello mga biday! And for today, dahil maulan na nga dito sa amin, kaya naman ito, magluluto na nga lang ako nitong mga seafood.
Request.
Request nga ito ng aking asawa, yung tahong mga mi.
Kaya
Kaya naman, dinagdagan ko na nga lang ng alimasag at hipon. Mapapalaban na naman kami ng kain nito. First time ko nga lang nagluto ng ganito mga mi, yung pinaghalo-halo ko nga yung mga seafood.
dala
Dalasan kasi kapag hipon lang, hipon lang, ganun. And ayan na nga mga mi, luto na.
and
Tara po, kain tayo. Thank you Lord sa blessing. After ko ngang magluto mga mi, eto nga't mapapasabak na naman tayo sa pagtutupi. Alam nyo na, kapag nagtupi ay may isasampay na naman tayo, ganun.
my
I-share ko na nga lang din sa inyo mga mi, eto nga pagbablog ko ay ini-enjoy ko na nga lang at hindi ko na nga iniisip yung earnings. Dahil kapag iniisip mo pa nga ay talaga namang mai-stress ka, ganun.
dahil
Nagsisimula naman kasi ako, hindi ko naman talaga iniisip pa yung earnings at talagang nag-e-enjoy lang ako sa pag-a-upload ko araw-araw.
at
Mas okay din mga mi na hindi natin iaasa yung income natin dito sa Facebook.
dapat
Dapat talaga may backup tayo, ganun.
katulad
Tulad na lang ng ibang mommies na nagpo-focus na ngayon sa pag-a-affiliate.
marami
Marami kasing hindi nakakaalam mga mi na talaga namang malaki din ang kita sa pag-a-affiliate.
akala
Akala nila ay pa-video-video lang tayo, ganun. Yung maliit na halaga eh pag pinagsama-sama eh napakalaking halaga na nun.
yung
Kaya nga diba nakikita nyo naman na napakadami ng nag-a-affiliate, pati na din mga artista.
kaya
Kaya wag tayong mawawala ng pag-asa, push lang, laban lang, ganun.
kaya
After ko naman ngang magtupi mga mi, inayos ko nga lang yung mga hanger at eto, ilalagay ko na nga ito sa lagayan. Pagkatapos ko naman nga ayusin yung mga hanger mga mi, eto nga't ilalagay ko na nga rin sa damitan itong mga damitan namin. Ano daw? Damitan na, damitan pa din.
basta
Basta ayan mga mi, iaayos ko na nga siya dyan sa cabinet namin. Inayos ko nga lang yung mga upuan mga mi at nagwalis-walis na nga lang ako dyan.
ang
Sarap talaga sa feeling na nakakatapos ka na naman ng mga gawain, ganun. Tapos bukas ulit. Ganito lang naman talaga tayo, walang katapusang gawain sa bahay mga mi.
paulit
Ulit-ulit na ginagawa natin sa araw-araw na nakakasawa pero wala tayong choice.
Natapos na nga din ako sa pagwawalis dyan mga mi at yun lang muna for today mga mawe.